Pagbabago ang kinakailangan ng ating bayan. Pagbabago para sa mga manggagawa, para sa sambayanan. Tamang-tama, ngayon ay eksaktong ika-40 anibersaryo na naging number one hit ang Like a Virgin ni Madonna sa Billboard Charts sa Estados Unidos. Tulad ng kantang tumatak sa kasaysayan, gagawin nating makasaysayan ang laban para sa mga manggagawa kasama ang mga manggagawa. Sa darating na Pebrero 11 sa kampanya, samahan natin si Atty. Sonny 43 Matula sa Senado. Ang laban natin ay hindi lang ito laban kontra political dynasty at mga lumang politiko na parang laging sequel pero walang bagong kwento. Ito'y laban para sa manggagawa at sa bagong politika sa tunay na buhay. Sa inspirasyon ng Like a Virgin, touching hearts for the very first time, nawa'y gisingin natin ang puso ng bawat Pilipino upang itulak ang mga sumusunod. Una, nakabubuhay na sahod, walang diskriminasyon sa mga manggagawa sa probinsya dahil hindi dapat bitin sa bayarin ang sahod ng mga manggagawa sa probinsya man o sa anumang lugar. Wakasan ang Endo, trabaho na sigurado, hindi lang pang-probation o disposable ang manggagawa. Patatagin ang karapatang mag-unyon dahil sama-sama, walang api, malakas ang boses ng mga manggagawa at may negotiating power sila. Pagsulong sa maliliit na negosyo dahil hindi lamang ang mga malalaking negosyo ang may karapatang umasenso. Scholarship para sa mga anak ng manggagawa, magsasaka at iba pang nasa laylayan ng lipunan. Para wala nang magsasabi sa panahon ng graduation na may kasamang sayang kung nakapag-aral lang ako, kasama sana nila ako mag-graduate. Manggagawa naman sa Senado, hindi ang mga political dynasties. Walang mangyayari kung sila-sila pa rin ang mamumuno sa atin. Mga kasama, mga kaibigan, ito po si Atty. Sonny, numero 43, Matula sa Senado. Samahan niyo po ako.